Yan mga tol, at welcome back na naman dito sa ating YouTube channel. At for today's video, nandito tayo ngayon sa farm, no, dito sa Peña Blanca, Cagayan. At syempre, pauwi na tayo ng Tuguegarao. So mamaya dadaan tayo doon sa may tupahan. So sabi ng nag-alaga ay na nahihirapan na daw siya guys sa pagpapakain ng tupa kasi wala na talagang mapagkukunan ng ano dito, ng damo na sariwa pa o yung mga nasibol na damo. Talagang tuyong tuyo talaga dito guys, yung mga damo. So marami na nga dito na nagkakasunugan na ng mga gubat o yung mga tuyong damo. Nasusunog na yung ibang ano dito. So mamaya pumunta tayo doon sa may tupahan, titingnan natin yung tupa kung kamusta yung kalagayan. So kanina may pumunta dito yung nag-aalaga at sinabi niya kung ano yung problema. So yun nga, mahirap din sa tubig dito. Grabe, sobrang init kasi na dito sa Cagayan. You know. So nasa 40 ano tayo, 41 degrees yung init. So pagdating talaga ng tag-init dito, makikita niyo yung ano, yung mga damo dito talagang tuyong-tuyo. So dadaan tayo dito sa may tupa. Titingnan natin at kamustahin natin yung tupa kasi marami na raw na-dehydrate na mga tupa na naubusan ng pagkain. Yung mga damo kasi dito halos namamatay na guys. Walang makuna na pagkain. Gaya din nila kumain ng ano, ng ipa, yung truck. So yun mga tol, bababa na tayo dito sa sasakyan. So, pupunta natin doon yung tupa. Yun, titingnan natin dito kung mayroon tayo dito madadaanan. So, may barbed wire. Nice. Ah, sarado talaga. Saan kaya yung daan dito? Maghanap tayo ng daanan dito mga tol. So puntahan natin dun guys.
Ate, Mang Joseph! Ano dyan? <laughs> So yun, pupunta natin yung tupa. Titingnan natin kung ano yung sitwasyon. Saan galing yan tayo yung tubig na yan?
Ako.
Ayun dito. Ah, malakas din pala. Ito yung sa solar, no? Hmm. Saan yung daan tayo papunta sa tupa tayo?
Ayun po yung gate.
Ay, yung may bato na yan. Ah, ito. So yun mga tol, nandito tayo sa may, ito yung manukan, yan. Yung manukan dati. So may sarili na silang bahay. Ito naman yung tupahan. So yun, saan kayo yung mga tupa? At grabe, sobrang init pala dito na. Ayun, wala na silang makakain dito. Halos na ano na lang, init. Natutuyuan na sa init. Kaya to. Ay, parang tubo. So ito yung kubo ng tupa. Grabe din yung init dito. So ito yung bahay ng tupa pala. So, tingnan natin yung kalagayan ng tupa dito. Meh. Yun, so may tubig pala talaga sila dito na nasa gilid. Ito yung kanilang ano, pinaka rest house nila. And then ito yung ipot. Yan o. So iniipot pala nila Mang Joseph. At pwede siyang gawing fertilizer sa mga organic vegetable. Nice. So, ang galing nung naisip nila oh. So grabe mga tol, ang init dito. So kawawa talaga yung mga tupa pagka napabayaan sila dyan sa mga kwan portion na naiinitan sila.
Yun, tinatawag nila yata. Me! Yan sila oh. So yung halika kayo dito. Inom na kayo tubig. Inom kayo tubig, dali. So marami-rami pa pala sila guys. Yun, may maliit. Me! Dito kayo! Dito kayo! Dito kayo! So yun, meron silang anak, maliit. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo na lang sila palang natitira dito. So hindi ko lang sure yung iba, baka nandun sa mga malilim na area. So ito yung tubig nila oh. Oh, tubig nyo dito, tubig. Tubig nyo dito, tubig. So yun mga tol no, napuntahan natin yung tupa. So problema kasi sa kanila, kahit trek na trek yung araw ay naglalakad sila sa ganitong init, kaya madidehydrate talaga sila. Pero kung doon lang sila ikukulong sa bahay nila at bibigyan na lang sila ng pagkain, na bigyan na lang sila ng ipa, hindi pa sila basta-basta magkakasakit. Kasi sa ganitong init pwede sila magkasakit. Yun, grabe talaga init dito. So yun oh. So wala na sila ganong makain dito. Namamatay na yung mga damo dito. Me! Kalito dre. Me! Me! Ayan, uminom na sila ng tubig oh. Init. Grabe. Ayun guys, tuloy na tayo. Whew. So ayun, nakita nyo naman yung init talagang grabe, mapapa-outs ka talaga sa ano, sa init. Whew. So wala pa tayo sa 1/4 ng summer. Ganito na yung mararamdaman natin dito.
Ngayon, no? Halos nagbubulo yung langit sa init. Ayan naman yung mais ni Mang Joseph. Yun, diyan yung hanggang dito yung tupahan natin mga tol. Yan, hanggang dyan yung naabot ng mga tupa. Yun, huwag nyo kalimutang i-subscribe yung ating YouTube channel. At huwag nyo kalimutang i-click yung notification bell dyan sa baba sa ating YouTube channel name. So ngayon, may isa pa tayong area na pupuntahan doon sa area namin. So grabe rin ang init doon mga tol. Yung location kasi doon ay kumbaga napapalibutan siya ng bundok, no? So walang hangin na malamig kasi yung mga bundok natin doon ay kalbo o maisan. Kaya wala tayong masasagap na hangin na malamig-lamig doon. So kawawa naman yung mga tupa doon mga tol. Dapat nasa ano lang sila, nasa loob lang sila ng kanilang bahay. Kasi pag nasa labas sila ay panay yung ikot-ikot, panay yung hanap ng damo na makakain nila. Kaya naiinitan sila, nabibilad sa init. So ito naman, papakita ko sa inyo yung area dito sa taas. Yan, Albano na yan dyan mga tol. Isabela. Actually itong area na to ay sakop ito ng Isabela talaga dito. So malapad yung kabundukan dito. Yan o. So palabas na tayo ng gate. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa highway, no? At going to isang location tayo. So grabe, talagang nagbublo yung langit dito saka init. Woo! So going to ano tayo? Location 1. Yan o, makita nyo may mga nagbibilad dito ng ano, mais. Yan o. Talagang harvest time na ngayon ng mais. So siguro ano na yan, pwede nang ikilo kaya hinaharvest na nila.
Yun, ang daming mga mais talaga dito na nakabilad. So basta ganyan, tinitipon na nila sa gilid at nilalagay sa sako. Yan po ay ano na, pwede nang kiluhin o tuyo na siya, no? So yun mga tol, at ganyan kahirap ang buhay dito sa bundok, sa bukid, no? Pagmamais yung kabuhayan dito. So ayan yung mga maisan nila na malawak, oh. At dito sa kanan na side natin, malawak din yung maisan dyan. Kahit naka-aircon tayo, mainit pa rin talaga. So ayan, nasa 40 degrees na tayo yung init. Ay, shout out pala kay Batang Bulakbol, guys. Please subscribe po sa kanyang YouTube channel, no? Please click the bell icon and click the bell all, guys. So ewan ko pa kung nagpa-vlog yan siya ngayon. Ito yung maisan dito, ang lawak, oh. Kung makikita nyo yung mais na yan, lawak. Yan, oh. Puro maisan na yung ano dito, area namin. So ito yung isa naming location, ayan, madadaanan natin mamaya. At makikita ninyo. So yun sa taas doon, part pa yan ng location 1. Yung nasa taas. Then dito, yan, dito na yung location mismo natin. So daan muna tayo dito. Ayan, so dito yung location natin. Oop. Yan. So nilagyan namin ng net yan kasi malikabok pagka nag ano, tag-init na.